O maluwalhating Saint Catherine ng Siena, babaeng may dinatitinag na pananampalataya, malalim na karunungan at masigasig na pag-ibig para kay Kristo, lumalapit ako sa iyo sa araw na ito upang magsumamo ng may nagsisising pusong puno ng pag-asa. Ang iyong mga turo at halimbawa sa buhay ay nagbibigay liwanag sa aking landas at nagbibigay inspirasyon sa akin na hanapin ang kabanalan sa bawat hakbang na aking gagawin. Bago ang iyong dakilang pag-ibig at kapangyarihan, nakikiusap ako sa iyo na mamagitan para sa akin sa Ama sa Langit, na inaabot ako ng mga biyayang kailangan ko sa sandaling ito. Banggitin dito ang mga biyayang nais mong makamit, nang may detalye at katapatan. Bigyan mo ako ng lakas ng pananampalataya, para malampasan ko lahat ng paghihirap at paghihirap na itinatapon ng buhay sa akin. Naway mapanatili ko ang alab ng pananampalataya na laging nag-alab sa aking puso, kahit na sa pinakamadilim na sandali. Liwanagan ang aking talino ng banal na karunungan, upang matukoy ko ang mabuti sa masama, gumawa ng patas at matalinong pagpapasya, at laging hanapin ang katotohanan sa aking mga kilos. Naway maging instrumento ako ng iyong kalooban at gamitin ang aking mga kaloob upang maglingkod sa iba. Buksan ang aking puso sa walang pasubali na pag-ibig ng Diyos, upang mahalin ko ang lahat ng may parehong intensidad na minahal mo, nang walang pagtatangi o paghatol. Naway mag-umapaw ako sa pakikiramay, awa at pagpapatawad sa aking pakikipag-ugnayan sa iba. Bigyan mo ako ng tiyaga sa pananampalataya, upang hindi ako sumuko sa aking mga layunin, kahit na sa harap ng mga tukso at mga hadlang na dumarating sa kanilang sarili. Naway manatili akong matatag sa pananampalataya at pag-asa, laging naghahanap ng kabanalan at pagkakaisa sa Diyos. Bigyan mo ako ng iyong lakas ng loob at katapangan, upang maipagtanggol ko ang katotohanan at katarungan ng may pananalig, nang walang pakialam sa opinyon ng iba. Naway maging isang propetikong tinig ako sa isang mundo na kadalasang lumalayo sa mga pagpapahalagang Kristiyano. Ipagkaloob mo sa akin ang iyong kababaang loob at pagiging simple, upang makilala ko ang aking mga limitasyon at laging humingi ng tulong sa Diyos. Naway maging instrumento ako ng iyong kapayapaan at isulong ang pagkakasundo sa pagitan ng mga tao. Turuan mo akong manalangin ng buong puso, upang ang aking mga panalangin ay tunay at taimtim na umaakyat sa trono ng Diyos. Naway makatagpo ako ng ginhawa, lakas at direksyon para sa aking buhay sa panalangin.
Ipamagitan mo ako sa oras ng aking kamatayan, upang makaalis ako sa mundong ito ng payapa, nang may katiyakan na ako ay naging tapat sa iyong kalooban. Naway tanggapin ako sa Celestial Paradise at pagnilayan ko ang iyong walang hanggang kaluwalhatian. O San Catherine ng Siena, nagpapasalamat ako sa iyong palagiang presensya sa aking buhay. Naway sundan ko ang iyong mga yapak at maging higit na refleksyon ng iyong pag-ibig at kabanalan araw-araw. Amen.